Puno! Hoy, Puno! Kinakaya mo lang si Congressman Barzaga. Ako ang harapin mo! Tarantado ka! Napansin ko, sinara. Ang mamanis dyan, tandaan nyo ha, sa panahon ngayon, nagmamanis dyan, magharap rin tayo, makikita rin tayo. Ang utak ninyo ay pagkasatanas, ano? Hindi nyo pag-aari yan! Mga walang hiya kayo! Hindi nyo pag-aari yan! Pag-aari ng taong bayan yan! Pera ng taong bayan! Sino man gago inutusan niyo dyan? Matarantado kayo! Ha? Ang kita nyo kayo. Matatapos rin natin yung mga, anong tawag doon? Putulan tuloy ako. Dito na nga lang sa Congress. Masarap pag-usapan ng Congress, ano? Hoy! Congressman! Mga gago kayo! Harapin niyo ako! Pero ngayon, hindi ko hamunin na suntukan yung Speaker of the House. Dahil si Romualdez, 10 beses ko hinamon na suntukan. Ayaw pumatol, ayaw natanggal. Di ba natanggal natin? Kailan ba natin natanggal ang Speaker of the House? September 17. Natakot! Ha? Natakot! May takot din pala ang ating congressman, ano? Si Speaker Romualdez. Pero problema lang, naubos niya ng kaban ng bayan bago umatras. Pero ngayon, yung Speaker of the House ngayon, si Congressman D. Hello, sir. Saludo ako sa iyo. Wala kang ingay. Salamat, hindi ka maingay.
Shout out po. Thank you for watching.
Salamat, sana hindi ka magpadikta.
Shout out. Shout out po kay Sir Rihanna Jabelila po.
Dapat ikaw ay may tunay na may dignidad, may kredibilidad na gampanan mo ang iyong tungkulin bilang isang tagapagsalita ng Congress.
Shout out po.
Huwag kayong magpadikta. Tandaan nyo, matatapos rin ang panahon ninyo. Magkita-kita tayo. Kaya nga sabi ko, sa Philippine National Police at saka sa Armed Forces of the Philippines, magre-retire din kayo. Ha? Magre-retire kayo, sana panindigan nyo, may credibilidad kayo, mga commanders. Mayroon tayong tinatawag na commander's discretion. Ano ba yung commander's discretion? Ibig sabihin, pag alam mo mali, huwag mo sundin. Hindi ka naman papatayin dyan eh. Ngayon ang hinahamon ko. Anong gusto niyo hamon ko? Suntukan? Si Abalos. Medyo bata-bata yata si Abalos eh. Hindi ko kaya yun kasi maubusan ako ng resistensya. Puno! Hoy! Puno! Kinakaya mo lang si Congressman Barzaga. Ako ang harapin mo! Tarantado ka!
Nasa kapangyarihan lang kayo, ginagamit yung kapangyarihan nyo sa walang kakapuntahan? Ha? Ano na? Hindi ko marinig. Ninyo, billion-billion of pesos o trillion. Sigurado ako, hindi kayo makukulong. Tandaan nyo yan. Tingnan mo yung mga nahuli ng mga engineer, district engineer. Pinagyabang pa, marami na kaming nahuli. Sabi ng lukaret ng taga Malacanang. Alam niyo ba kung sinong lukaret sa Malacanang? Sinong lukaret sa Malacanang?
Clear.
Ha? Abogado pa naman, pero ang tawag doon, lukaret. Hindi sa totoo lang talaga pag pinakinggan mo siya, hindi ka pa rin paniwala eh. Para siyang nanggagago lang ng tao si Atty. Claire Castro. Ano? Ha? Siya, tagapagsalita ng taong bayan. Ano? Tagapagsalita ng taong bayan si Claire Castro. Pero ang pinagtatanggol niya, si Pangulong Marcos, parang mali. Parang mali. Dapat tayo ang ipinagtatanggol niya or yung mga programa ng gobyerno, yun sana ang ipapaliwanag sa taong bayan na ito ang nagagawa ng ating Pangulo. Ito yung mga nagawa niya sa lipunan natin. Ay, naalala ko nga pala, nung ako ay nasa Marcos pa, 2022 to 23, nasa Marcos pa ako noon. Pag pumunta ako sa custom, kasi meron akong kasamahan ko sa custom, alam mo sir, every week nagre-report ako sa Malacanang. Bakit? Requirements kasi sir, na isang linggo magre-report ako sa Malacanang at kailangan daw makaproduce kami ng maraming pera para magpapagawa daw ng housing.
I think ang nagpagawa yata dito, anak ni Senator Raffy Tulfo.
Oh, kaya pala eh.
No? So, alam niyo na.
Kaya pala eh.
Ngayon is government fund ang ginamit dito.
Gobyerno talaga yan.
Pero hindi ko alam bakit nila nung dumating tayo.
Hiningi tayo eh.
Isa namumuno dito, isa lang masabi ko sa iyo. Mag-isip-isip ka, hindi nyo pera yan, pera ng taong bayan, kaya buksan nyo sa publiko. Tax namin yan, tax nating lahat. Huwag ninyong ipagkait. Baka darating ang araw, maging private na yan. Yan ang nangyayari sa ating bansa. Unti-unting inaangkin ng mga hayop na politiko ang mga pasilidad ng gobyerno.
Ma.
Ngayon, hamon ko sa mga congressman!
Ito lang naman nyo. Kung sino ang pumirma sa pagsuspende kang Congressman Kiko Barzaga, kayo, sumabay na. Bumaba kayo sa pwesto, mag 60 days suspension din kayo para pumasok ang investigation at mapakita nyo sa taong bayan na kayo ay malinis. Okay? Ganyan lang kasimple. Huwag kayo gumawa ng mga hakbang na sarili nyo lang ang tinatamaan. Kung talaga kayo mahal nyo ang bansa at hindi makakapal ang mukha nyo dahil sa salapi, kayo mismo magbaba sa bawat pwesto at hayaan ang COA imbestigahan kayo!
Laban sa mga kongresista naging sunod-sunuran at nagiging delight sa kabalawan. Protektahan natin si Congressman Kiko Barzaga. Sa radyo at TV, gilid po, gilid, gilid. Ganun pa rin, nagtutulungan pa rin.
Ayan, mga kasama, mga kababayan ng sasakyan, oh. Ayan, naka four wheels yung iba.
Lumayo.